So ito mga kadiskarte, ayaw pa ba natin to? Sobrang laki ng mga isda na to. Ayaw pa ba natin to? Oh. Napakalalaki. Oh. Halos hindi po natin maano, oh. Napakalalaki, silver po. Nasa 3 kilo ang isa. Tsaka isang toma na 6 hanggang 7 kilo siguro to. Yan, lalaki po. Yan, sulit-sulit ang ating dayo. So, ayan mga kadiskarte, good morning po. Isa naman po mapagpalang araw sa ating lahat. Another day naman po sa ating panibagong vlog. So ngayon po is makikidayo tayo sa spot ng ating mga kaibigan dito sa Pampanga. So andito nga pala tayo sa kila Sir Joel Puna, ayan sa taas siya.
Hi.
Yun, namit din natin sa personal yung kababayan natin.
Good morning, guys.
Ayan, Bicolano din yan, Uragon.
Salamat pa-support.
<laughs> Ayan, so support po natin ang kanyang YouTube channel, Joel Punay po.
Yan. Yan. Idol natin yan.
Ayan.
Idol natin.
Yun, thank you very much. At saka, meron din tayong kaibigan na mamimit ngayon dahil may kukunin tayong unit sa kanya. Si Sir, ano pala pangalan mo, Sir?
Si Dil Waray.
Adel Waray, ayan.
Ay, good morning, idol. Good morning.
Ayan. Kaibigan ni Sir Joel, ayan.
Oo.
Ha?
Lagi kaming nandito pag madaling araw.
Ayan, lagi nila itong spot. Favorite nila itong spot. Matibay pa yung puno na to kaya <laughs> andito sila lagi.
Parang ano to, Christmas tree, namumunga ng tao.
Oh, <laughs> napupuno ng tao yan pag maraming lutang. Andito tayo ngayon sa Telaksan. So kasama pala natin uli si Jonas Lozano, yung tropa natin dito sa Pampanga. Ayun. Oh, may nahuli na ba, Sir Joel?
Oh, meron na.
Ayun, meron na, dalawa.
Tatlo.
Ikaw, Sir, wala pa.
Nakaisang putok pa lang ako eh.
<laughs> Okay.
Nakikita niya yung hindi ko nakikita, idol.
Oo, makiki-spot tayo sa mga spot muna nila habang andito tayo sa Pampanga. Ayan. Mas sana pagpalain tayo ngayong araw na to sa ating paghunting. Ito pala Sir Jonas, ayan. Jonas Lozano, ayan.
Hello po, good morning.
Yung pinakamatagal na nating subscriber na tropa na rin natin, ayan. Salamat uli kay Sir Jonas na kasama uli natin siya dito sa paniniksay natin.
Good morning po.
So ayan. Umpisa na po namin mag-abang-abang para makahuli na kami. Okay. Toma na. Binibira niya dito yun eh.
Matanda pa to sa atin.
Oo nga.
Panahon pa to ng mga hapon.
<laughs>
Panahon ni Kupong-Kupong. Sige, idol, daan ka.
Ayun yung fishnet mo.
Sige.
Makakapwesto na rin tayo dito.
Ay, sorry man.
Ilang beses ka na nakapunta dito?
Pangalawa pa lang to.
Nakakit sa puno, no?
Hindi, ngayon di pa ako nakakit. Ngayon pala ako nakakit dito. <laughs>
Lalagyan mo dyan, eh.
Ah, sige. Yun, ano na yan, bawal yun. Yun, maluwang na yan.
Ayan, pwede rin dyan.
Maka na pala, apat. <laughs> Nasa gilid-gilid lang pala isda.
Gilid-gilid lang.
Oo. Yan. Eh sa amin yung ganyan, hindi na maliit yan.
Meron din ganyan dito Seven Finger.
Ulam na yan. <laughs>
Malalaking tuman. Ay, malalaking tilapia.
Ah, kasi wala tayong makitang malaki. Malit na lang sinampo lang ko.
Shooter ka nga eh, mali, tinamaan.
<laughs> Pagka ganun na steady, napakadaling patamaan lang eh. Yung mga gulatan lang na nakakaano.
Na, barili mo yan, oh, yung
Nako, ano pa ata ah.
<laughs>
Arroyo. <laughs>
tunay siya.
Parang tinagtisan mo lang ah.
Oo. Maliit na, arroyo pa. Ano pala yung lalagyan ko sa ano, motor. Okay lang.
Nanirabangan ka, no?
Next, ha?
Nanirabangan toman.
Tuman talaga yung target natin, kailangan di tinamaan.
<laughs> Tinamaan mo.
Huli.
Uli, magaling talaga idol ko, magaling.
Siyempre.
Woo!
Magaling talaga yan.
Magaling yung lolo mo. Marami nahuhuli.
Sapul. Sapul agad oh.
<laughs>
Totoo yan, tilapia yan.
Kabuhol pa oh.
Lapad na yan. Ah, maliit.
Pwede na yan. Kaso na buhol. Karaing buhol pa. Pwede na. Diba? Di na lugi. Hindi, nakadalawang huli na. Isang tunay na at saka isang arroyo. Shout out nga pala kay Pogi na apo ni Sir Joel. Pangalan mo?
Meron.
Reren. Ayan, ito yung tagapag-video ni Sir ano, Joel Punay, si Reren.
Ayan, dalawa, nakalot.
Ano?
Saan?
Yeah.
Ayun, nakadali si Sir ng
Yay!
Huwag mo.
si... Kung maliit lang yan po, suportahan pa. <laughs> Kadali si Sir Joel ng ano, Toman.
Oh man! Oh man, guys!
Oo man.
Maliit nga lang daw, pero pwede na. Ah, buntot lang.
Oh, pwede na.
Tirahin mo lo. Oh.
Sa'yo na. Bigay natin sa kanya, lo.
Ah, kaya, kaya.
Mapipitas niya. Sige, kunin, tirahin mo ulit. Content yan eh. <laughs> Sige, tirahin mo.
<laughs> Kaya na, liit lang pala eh.
Sige.
Malikot ka ah.
<laughs> Ikot. Mabubunot.
Hubunot kaya.
Oo. Yun, sapol.
Sapul.
Wala ka nang kawala. Oh. Likod ka ngayon.
Ayan, takot ka, pangit ka.
Diba, temo, di na siya gumalaw.
Patayin yan.
Ay, pinagtulungan namin. <laughs> Tulungan.
<laughs> Kaliit-liit nga na, pinagtulungan pa.
Sa kanya na lang, no. Lalo.
<laughs>
Lo.
Mamaya, yung mga nanay niya.
Ay, mangilo na rin.
Oo, sa kilo, mahigit na sa kilo.
Mahigit 1 kilo.
Lalo, bigyan natin sa kanya.
Talaga mapupunta sa kanya.
<laughs>
<laughs> Sige, lagay mo na sa lalagyan mo dyan.
Sa'yo na lang.
Hindi ka pa nakagat niyan.
Na.
Hindi ka pa nakagat niyan.
Mukhang may mga parating ah.
Di pa.
May mga parating na hunter oh.
May parating ba?
Hmm.
Kailangan pag naghahawak ka niyan, huwag sa may bibig. Kasi pag nakagat ka niyan,
Dito nga ako nasusugat to.
makukuha ka ng ano niyan, matalim yung ano niyan.
Ganito.
Hawakan mo yung ano ng papa mo.
Pangtatlo na sana yan. Hindi ko tinamaan yung higanting tuman niya sa doon oh.
Sayang ano.
Tatlo na sana yan.
Kaya nga.
Oh. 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 Oh, pangit ka, sabi mo.
<laughs> Tingnan mo, yung bibig.
Ayun pa oh, tuman din yun oh.
<laughs> Pangit na.
Gumaganon-ganon pa na eh. Hawakan mo ganito.
Pangit na siya.
Yan, yan, yan.
Pangit niya.
Eh, ganyan talaga isda na yan, kaya huwag kang hahawak niya sa may bibig.
<laughs>
Kasi ugali niyang gumaganyan.
Mama, mama, mama.
Ugali niya talaga yan.
Oo.
Nangagat.
Kaya pagka, huwag mo na ilaalisin.
Mama, mama, mama.
Sige, alisin mo na.
Uy.
Ang daming hunter oh.
Hey, isuot mo, isuot mo, isuot mo.
Mga sino kaya itong mga ito?
Hindi, isuot mo yung musima mo. Isuot mo na. O, di ba? Naki, ano lang tayo.
Yan, sa kanya na lang.
Parating ng mga hunters oh.
Nakitulong lang tayo. Nakatawa man ako agad.
Ay, naku po.
Marami ba?
Si Jalwaray.
Para mga sindalo oh.
<laughs>
Ba? Uy, uy, mahulog. Mahulog.
Alin, hindi, bitaw na. Oh. Arroyo lang po. Pero di na pwede, hindi na mas, ano yan. Hindi tayo masaya lang sa isda. Basta't nauulam.
Ikaw, hindi ka muna idol niya kasi.
Kahit na hindi niya ako idol, idol ko naman siya.
Ikaw ba sa Facebook ka lang?
Idol niya ako eh.
Oo, Facebook lang.
Idol niya.
Pag, sus, kay ano nga lang yung sa akin, pag ginustuhan ko lang
Upload.
mag-upload, yun lang.
Ako sa, nagsubok lang ako kasi inihikayat nga nila ako sa Facebook.
Oo.
Kaso mahina pa. Dapat nga na, noon pa. Pero kung noon pa upload na ako, mas maganda kasi halos kasabayan ng YouTube ko.
Oo. Oo, sabay sila, no? Dalawa yung sinasahod mo.
Oo. Kaso sabi ko, saka na lang. <laughs> Eh nung, kasi nag-focus ako sa YouTube talaga.
Oo.
Hindi ka naman ganito.
Pa lang, naunahan ko na eh.
Mga madiskarte, lipat muna kami hanggat wala pa isda.
Wag mo bibidyoin niyo sa flood.
Or at least, 'di ba? Meron na tayong toman.
Dito na, baba ka na doon.
Wag mo.
Una ka na para makuha mo tong styrofoam.
Meron tayo na share ng kanyang lalagyan, oh. Oh, yan. Okay. Mga madiskarte, lalakarin namin. Malayo kasi di pwedeng motorin pag mamaya. Lubog na po ito, <laughs> hindi naman tayo makabalik. Kaya kailangan. Uy, grabe ang dulas. Alisin ko na lang yung tsinelas ko. Eh, lalong madulas pala.
Madulas!
Kailangan talaga alalay lang. Ah, grabe yung lakarin. Eh, tilapia, dami oh. Hilit lang. Sir Joel. Oh, grabe yung lakarin. Baha. Oh, Sir Joel, oh, sanay na sanay.
Oh, adventure oh, makahuli man lang ng malaking isda.
Ayan.
Guys, tingnan nyo naman yung linakaran namin, layo.
<laughs> Oo.
Malayo pa pupunta namin, guys.
Kaya nga, hindi pwedeng motorin. Baka dito na lang ma-stuck yung motor namin.
Ay, iniwan ng airgun, no? Dahil malayo pupunta namin.
So, yun po yung ating bibilin.
Balikan na lang namin na mamaya, mga hapon siguro.
Nadali si Sir Jonas, oh. Isa lang. Isa lang ang nagpakita. Lipat tayo hanggang sa makarating tayo sa spot. Mukhang madalang ah. Tuyo-tuyo yung mga damo ah.
Tanghali, lumalabas mga tuman dyan.
Puro kamatsili pala to.
Dami mga piston dito, kahit saan. Nandun.
Oh, maraming akyatan.
Green oh dyan, lagi may green dory dyan.
Dito muna natin gamit natin, oh.
Dito ako sa unahan, idol.
Mga natin piston niya.
Sige, sige.
Mamaya na tayo dito. Ang layo na natin.
Hanap tayo ng pwesto-pwesto. Tayo dyan. Marami daw toman dito sabi ni Pogi. Sige.
Minsan dito lagi.
Ha?
Minsan dito nakakahuli lolo ko ng toman, lalaki. Ay, dito.
Dito.
Magugulat ka, ang taba ng toman doon. Doon, no?
Sa may bahay.
Taba ng toman doon.
Okay, dive ka ulit.
Dive, dive, dive.
Dive. Ganda ng paliguan mo ah.
Ano ba?
Ganda ng paliguan yung dalawa.
Ang kapatid ko kami.
Ah.
Ang sino yun? May kinarga sa bayan.
Wala, zero kami dun sa pinunta namin. Balik na lang dito.
Kay Toman Len Memo.
Ay, yung tuwa na lagi.
Meron?
Ayun, tingnan mo.
Ah, huli. Nakadali?
Yan po lang. Yan sa cooler.
Uy, laki! Grabe ah. Laki. Ilang kilo to? Meron. Merong mga 6 to, ano yan, to 8. Laki eh.
Dalawa sana eh.
Yung sa kanya, nabunot na.
Parang mag-asawa.
Ha? Mandi pala huli ni sir oh. Dami na pala. Kalalaki. Kami wala. Puro lipat tayo. Wala na. Sir Dennis, ano nga pala? Dennis Bustos, ayan.
Bustos.
Nakasama natin siya doon sa kay Katropa Pips, ayan. Makabisa, shoutout ka.
O, shout out. <laughs>
<laughs> Ayan, at nagkita kami dito sa daan.
Ala, ala si Katrop.
May shop mo?
Oh.
Ah. Kaya naman, meron ka palang shop. Ayan, shop ni Sir dito. Nag-vulcanize siya. Hanap-hanap kami ni Sir Jonas ng spot. Wala kami makita eh. Oh, maril pala sa tulay. Yan. Ayan lang, kung makakahuli tayo. Meron na daw ba?
Mga ano, mga nababat na ayan, oro.
Ano yan, mga roho?
Bumabakat.
Roho?
O, ayan, oh, laki, oh.
Ay, silver.
Silver, bumabakat.
Saan kuya ba?
Silver. Silver, ah. Maganda ba, sir? Maganda ba gamitin?
Ano?
Salamin.
Oo, malinaw.
Ah, linaw yan. Parehas tayo yan. Ayan. Regalo ko sa'yo.
Thank you po, thank you.
Parehas na. Tsaka may sombrero pa natin siya.
Oo, matagal na to sombrero na to.
<laughs> Sulit na sulit na. <laughs>
Wala pa sa
Kaliskis, oh. Napakaraming huli. Isang <laughs> ano na naman. <laughs> Isang sako. Ayun, dalawa. Ay, dalawa lang. Ay, si sir nga pala. Pangalan mo, sir? Jeff, ayan. Kasama ni Sir Kaliskis. Dito sila.
Kahapon, maganda yung ano.
Dito, gataw.
Oh, naka 24.
Ang dami.
Dami, tigka 3 kilo tsaka 4 na kilo isa.
Swerte, ano? Eh, nagsubok lang kami. Galing kami doon sa, ano, pinupuntahan natin.
Sa flood.
Napakatubig, wala namang isda. <laughs> <laughs>
O kaya hindi kami nag-start muna ngayon eh.
Kasama ko sila Joel. Ano, iniwan ko muna sila doon. Kasama ko Joel Punay.
Joel. Ah.
Kaya kasama ko si ano uli?
Ah.
Si Jonas. Oh, buswerte na kayo. Ang dami nyo nang hinuli.
Ano, konti nga eh.
Nakahuli nga siya ng ano, ng toman eh. Doon.
Gano'ng kalaki?
Pinakita sa akin. Eh, tapos may isa pa ako yung medyo maliit nga lang. Kaya sabi nga niya, di ako mababa siya pag uwi. Malaki nga na. <laughs>
Ay, dyan, eh. Pagtyagaan nyo lang. Meron pa naman. Kaya lang hindi...
Ano?
Oo nga, ano.
Ano nga nadali ni Joel?
Ah, laki na.
Wow, may lima na daw. Di malaki na.
Ay, si madiskarte to.
Ah, laki na yan.
Sir.
Boss.
Shoutout kay sir. Pangalan mo, sir?
Emi, Angeles.
Ayan, shoutout po kay Sir Amy Angeles.
Boy Sipat.
Boy Sipat ng Pampanga.
Ah.
<laughs> Dito yung taga rito ka. Ayun doon sa may
Pagupitan.
Bagupitan. Ah.
Pero taga kasinala ako.
Okay, ayos yan. Swerte na.
Walang power eh.
Ah, kaya pala.
Kaya
Kaya pala nandito. Ah, pati dito walang power.
wala.
Sa amin walang power din eh.
Wala rin?
Wala. Kaya nga namutok na lang. <laughs> Swerte na kayo niyan. Pauwi na kayo niyan.
Oo.
Isda rito.
Buwas ka diskarte, paisa. Yeah. Yun, thank you.
Ayan, thank you, thank you. Hala eh.
Ayun, yun.
Ano yun?
Meron doon.
Eh, marami naman namumutok doon.
Doon sa ano, sa Luis, ay pumunta ka.
Sa San Luis?
Doon sa uling ano mo, kasama mo yung nakasando.
Ah, si Kilaren.
Oo.
Oo. Eh, hindi pa kami uli nakakabalik kayo doon. Yung sa tulay na maraming silver.
Oo.
Hindi pa kami nakakapunta uli.
Kapapanood ko lang ng vlog mo kanina habang kumakain.
Ay, yung may tauman. Ay, silver.
Hindi, yung puro common.
Ay, oo, yun.
Oo.
Doon yun. Kila Ren.
Oo.
San Luis yun. Sa boundary na rin ng San Simon.
Dito no.
Sir Jonas. Sangat mo nga, Sir Jonas. Papalapad. Oh, laki. 3 kilo ah. Nakadali na si Sir Jonas. <laughs> Swerte.
Uwi mo.
Oh, tama nga. Mapupunta na naman sa akin to. Kaso gusto ko ako makahuli eh.
Puno yung cooler mo dyan.
<laughs> Kaya nga malalaki yung dinala ko kasi medyo huli kami maliliit pa oh.
Eh, meron pala. Meron pala, ano.
Maliliit lang. Oo. Maliliit lang.
Yung dala mong pulo.
Amin oh. <laughs> Tulungan lang namin si Sir ano. Jonas.
Yan, balik na kami uli sa dati kasi wala na. Wala man lang ako nahuli, puro suporta lang ah. <laughs> Si ate, may pasok pa raw si Sir Jonas kaya maghihiwalay na kami. So kukunin ko lang yung unit nung kay Sir Waray, eh, kukunin lang natin yung unit doon at kung wala tayong maispatan, uwi na rin tayo. Total, napakarami na nating huling isda. Binigay din ni Sir yung mga huli niya. Ayan. Hindi man tayo nasulit sa huli. Naibigay naman <laughs> sa atin lahat ng huli nila. Kaya sulit na sulit pa rin. <laughs> Ayan. So may huli pa rin si Sir Joel doon. Bibigay din daw sa atin. So puro bigay pero okay lang. Masaya naman. Ayan. Salamat ulit kay Sir Jonas. Ayan. Ayan. So tara, Sir Jonas. Laki na yun ah. Sayang. Wala pa. Meron pa po dito sa tulay ah. Habang hinihintay po natin sila Sir Joel tsaka si Sir Waray. At bibigay daw sa atin yung huli niyang malaking toman. Lagta ka ngayon. Diba? Huli pa tayo. Naku, arroyo pala. Pero malaki. Malaki naman kahit arroyo.
Tapos,
Arroyo.
ang laman ni Kwatagin.
Meron.
May nakuha, boss.
Maliliit nga lang.
Kinuha.
Ayun o. Makakahuli o.
Ano, kukunin? Yung pamulate.
Matik na. Punta natin sila Sir Joel dun sa ating pinuntahan kanina, yung matubig. Kaya nagpapasalubong sila dun sa atin. Para makauwi na rin tayo kasi para ayun, umuulan na po eh. Wala na rin naman po nagpapakita. Wrong timing tayo pero hindi tayo pinakitaan ng malalaki. Halos nagsuporta lang tayo. <laughs> Pero di bali, okay lang, enjoy naman po tayo at saka pinagbibigay pa sa atin yung mga huli nila. Kaya mas malaking blessing na po ito. Hindi nga lang tayo humuli.
Punta tayo ulit dun sa ano, yung dinaan natin kanina eh, lalim na po. Hindi na po natin pinasok motor natin, baka mamaya maalanganin pa tayo. Hindi na tayo makauwi. Sasalubungin natin sila kasi di makalakad si Sir Joel na maganda. <laughs> Matanda na si Sir Joel. <laughs> Sasalubungin natin kasi mabigat yung kanyang karga-kargang gamit.
Lalong nagpabigat yung daanan, lumalim.
<laughs> Dito nga, alalim eh.
Malalim na rin dyan.
Oo. Hanggang dito na yung ano. Hanggang dito na yung ano.
Yawag.
Tubig. Kaya napakahirap ng umano.
Ito, oh, labasan to doon sa sinasabi.
Ala ka na huli?
Wala man.
Lalaki ng silver pala doon.
Saan?
Doon sa tulay na luma.
Naligo ako.
Eh, sa akin naman, walang hangin yung tangki ko.
Saan luma?
Yung pupunta ng ano, ng Kalumpit na tulay, yung karugtong nun sa ilalim na hindi na pinapadaanan. Yung bakal,
Ah, sa ano, Sulipan.
sulipan.
Yun o, dito na rin.
Nakarating ka doon sa Sulipan?
O kami, nila Jonas. Andun sila Kalaskis, ang dami nga nilang huli, isang sako.
Sulipan sila?
Oh. Oh, laki pala.
Hmm.
Kasi laki nung nahuli nung mama dun sa tulay.
Ngayon?
Kaya nung bago ka pumunta namin Sir Jonas, ganyan kalaki.
Mas malaki pa dyan binabalik ko, walang hangin yung ko, pati Kyoto, wala.
Laki, sayang. Galing talaga sa toma ni Sir Joel.
Tatlo sana yan.
Laki oh.
Alam mo naman, matanglawin yun eh.
<laughs>
Tatlo sana yan ganyan. Tinira ko rin yung isa.
Hindi.
Hindi rin tinamaan dahil may na ang hangin ko.
Nako, sayang. Pero yan
O sige na, anak, sige na.
Ito yan,
pala sulit na.
yan ang ibibigay ko sa'yo.
Magliligpit lang ako.
Sobrang laki pala Sir Joel. Merong ano, 6 to 7 kilo to ah.
Oo.
Ang laki. Grabe oh. Oh, gaano kalaki yung huli ni Sir Joel oh. Pero ibibigay pa sa atin. Gaano na tayo kaswerte. Ganyan.
Ganyan din yung kabait eh.
<laughs> Oh, tapos binigay.
May mga tilapia naman akong iuwi, oh.
Ayun, meron ka ng pang-ulam din oh.
Yan, laki. Ulo pa lang yan, guys.
Laki na.
Oh.
Ulo pa lang, ulam na. Paano ba yan?
Yan.
Oh, hindi man tayo sinerte na makahuli, pero marami sa ating blessing na dumating oh.
Yan, tingnan nyo. Oh.
Laking toman, taka malalaking silver.
Malaki talaga, no? Malaki. Malaki siya.
Ayan. Salamat Sir Joel.
Tatlo sana yan.
Oh.
Kung nakuha ko pa yung dalawa.
<laughs> Uy, swerte. Salamat na marami, sir.
Okay bro, salamat, salamat idol, salamat.
Ayan.
O idol Joel, mauna na ako.
Thank you. Kami na magsasabi ni Sir Joel.
Kayo na lang bahala ha.
Oh, sige.
Oh.
Sama na rin kung hanggang pulgantin nito.
Oh.
Kasi di na.
Uy, yun laki. Very good.
Ang laki oh. Nagit na sa kilo.
Oh, higit na sa 1 kilo. Oh.
Ay, ay.
Diba, laki rin?
Ano yun, maya-maya?
Laki na eh.
Kaya sa amin na yung maya-maya, sa inyo na yung toman.
<laughs>
Malaki? Ay, Dory yan eh.
Oh. Ha?
Dory.
Hindi, maya-maya lang.
Maya-maya.
Ang laki ano.
Oo, yan o.
Oo.
Pero lang sila yan. Oh, malaki yung toman.
Lagay mo na sa ano? Sa cooler. Kaya Joel, regalo ko sa'yo.
Wow, ngayon lang ako nakita.
Oh. Para may bago ka.
Salamin. Thank you.
Oh, tsaka ito bigay mo kay sir para may pang kayo.
Sige.
Eh.
Oh.
Thank you ah. Ito mga kadiskarte, ayaw pa ba natin to? Sobrang laki ng mga isda na to. Ayaw pa ba natin to? Oh. Napakalalaki. Oh. Halos hindi po natin maano oh. Napakalalaki, silver po. Nasa 3 kilo ang isa, dalawa. Tsaka isang toma na 6 hanggang 7 kilo siguro to. Yan, lalaki po. Yan, sulit sulit ang ating dayo kahit hindi natin huli. Sulit na sulit mga kadiskarte. Ayan. So ayan. Uwi na po tayo mga kadiskarte. At nagpapasalamat tayo sa ating mga kaibigan at na naman na ngayon na araw na to na nakasama. So salamat ulit kay Sir Jonas Lozano na isa natin napatagal ng subscriber at isa rin natin na masugid na tagapanood ng ating YouTube at matagal na po natin siyang laging nakakasama sa mga spot. So, yes, so siya po ang ating guide dito sa atin sa Pampanga. Buhat sa pool, siya po yung ating laging nakakasama rito. At ayan, at nakasama na rin natin si Joel Punay at si Sir Waray. Ayan. Salamat sa kanila at kahit na nakahuli naman tayo kaso mga maliliit at mga tilapia lang po ang ating huli. Di tayo nakaswerte ng toman tsaka dalag ay tsaka ano itong silver. Pero ang lalaki po ng silver dito kaya kahit na dito tayo mamumutok mas maganda, mas malalaki kaysa doon sa atin. Eh doon sa atin lalamunin lang ng buo nitong huli na namin ni Sir Jonas na to. So bali tulong-tulong lang ako sa pagputok. <laughs> Hindi tayo nakahuli mismo. Pero tinulungan lang natin siyang mag-angat, mag segunda manong putok. <laughs> So ayan, at thank you, thank you po sa lahat ng viewers at subscriber na wala pong sawang sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli uli nating vlog. Mga kadiskarte, bye bye po. Thank you, thank you.